Mga kapatid, magandang uh, tanghali. Papunta tayo sa office at nakita ko, no, ipakita ko sa inyo mga kapatid yung uh, ipakita namin sa inyo para uh, ma-inspire po kayo. Yung isang albularyo na nag-surrender, pinahidan lang ng Holy and Exorcised Oil at pinainom, nawala sa sarili. Hindi lang nawala sa sarili, kundi uh, nawala yung lakas niya. At merong sinasabi na iba't ibang mga uh, uh, sabi, uh, ipakita ko sa inyo. Blur na natin yung video dahil dun sa kanilang bahay nag-react dahil pinainom ng Holy and Exorcised Oil. So, oh, grabe yung kapangyarihan ng mga sacramentals, no? At nung na dahan-dahan na bumabalik na yung kanyang kanyang consciousness, uh, tiningnan niyan yung sariling video nila. At doon siya na na-inspire to renounce dahil hindi niya gusto na makinig sa atin. Nagagalit siya kapag makikinig siya sa atin, mga kapatid. No, <laughs> lubak-lubak yung kalsada, inaayos. Inaayos kahit maayos pa. <laughs> No? So, yan ang sitwasyon natin dito sa uh, bansa natin. Okay? At uh, grabe yung reaction niya. So, kung malalaman lang ito ng pari kung ano ang kahalagahan, yung power ng Panginoon sa pagitan ng mga sacramentals niya, lahat ng pari ay mag-bless ng mga sacramentals. Lahat ng mga pari ay makabless kahit yung deacon with the permission of their parish priest. Pwede makabless sa mga sacramentals. So, tinanong natin yung mga nauna nating mga exorcists. So, yun mga kapatid, na kung malalaman sa mga kaparian, matuturo lang sa seminaryo dahil hindi ito natuturo sa seminaryo. Sa seminarista pa ako, wala, hindi ito naituro. Nawala ang signal mga kapatid. Pasensya na po. So nakadaan tayo. Papunta na tayo sa office natin. At ang dami pa rin tao naghihintay doon. Magbigay tayo ng confession. And then sa mga malubha na, anointing of the sick. At sa mga may karamdaman na mga hindi masyadong malubha, anointing of senses. And in deliverance din natin ang mga kapatid natin na bumibisita sa atin kahit hindi possess, para ma-break yung contamination, ma-break yung seal and consecration.
Ma-break yung contamination at uh, mga curses. Dahil bawat isa natin ay maka-experience ng mga curses, yung mga maanghang na mga salita. So, katulad ko, maraming nagagalit sa atin. Every night, uh, I pray the deliverance prayer. No? In the name of Jesus, I break the seal and consecration upon me. In the name of Jesus, I break all curses sent against me and all spells around me. In the name of Jesus, I break any unholy ties, links, and bandages between Father Darwin and all of his sources and spirits. In the name of Jesus, I break any unholy ties. And so on and so forth. So, every day po, mag-deliverance ako, self-deliverance, para yung mga nagagalit sa atin ay hindi tatalab yung mga curses nila. Mm, yan, uh, and then prayer for protection. And then yung cleansing prayer, shielding ourselves, no, against the evil spirits. At patuloy tayong magrorosaryo, magdadasal. Yan lang po. At yung pagbisita natin sa Adoration Chapel, dalasan natin. Yan po ang proteksyon nating lahat. Wala na pong iba sa, sa mga sakramento. At lapit tayo sa simbahan, lapit tayo sa ating mga kaparian. Because all priests can protect us through the sacrament. Through the sacrament. Because only the priest can administer the sacrament, confession, anointing of the sick. And then the body of Christ, only the priest can make the ordinary bread turns into the real flesh of our Lord Jesus Christ. At uh, patuloy po tayo na pinoprocess yung, yung albularyo nag-surrender. Kahapon ay muntik na siyang mahulog while doing the prayer of deliverance. Muntik na siyang mahulog sa upuan. Nawala yung kanyang lakas. So dito, dahil isiwalat natin ang katotohanan, ginagamit natin ang social media, dahil yan ang sugo ni Kristo sa atin. Ah, pumayo kayo sa buong mundo. Isiwalat ninyo ang katotohanan. Yan po. Ah, saan natin isiwalat ang katotohanan? Sa buong mundo. Kaya nga, nag-live tayo because using, using social media, Facebook, maabot natin ang buong mundo. So sa mga albularyong nakikinig ngayon, sa mga albularyo, mga okultista na merong kapangyarihan, dahil itong albularyong ito, meron siyang kapangyarihan, meron siyang orasyon, mga kapatid. Yung orasyon niya ay hindi siya matatablan ng bala. Hmm, yung mga pinuno nila ay tinatawag na haring bakal. Hindi matatablan ng bala. Hindi matatablan ng itak. Nung nagritual siya, nung mga ilang mga buwan, uh, kukuha siya ng itak na Matalim na matalim. Hmm. Yung matalim, hait, ano? Matalim, matal, matalim, very sharp. At uh, gitigbas niya sa iyang ay, itigbas niya sa iyang kuan pa na.
Park. Wait, parkingan.
Ah, wa jud. <laughs> Libot ka. <laughs> And then uh, saan ka? So tinigbas niya, anong Tagalog ng gitigbas, no? <laughs> So gina ah uh, tinigbas niya sa kanyang ano, sa kanyang balat, pero hindi siya na natablan. Hindi siya natablan, mga kapatid. So sa mga okultista ngayon, isurrender niyo na po yan sa pinakamalapit na exorcist. Yung kapangyarihan ninyo ay hindi yan sa Diyos. Sabi niya sa akin kahapon, Father, wala akong tina- kinatatakutan, Father. Kung may mga barumbadong tao dyan, haharapin ko talaga. Dahil hindi naman ako matabla ng bala. At totoong totoo, hindi talaga siya matabla ng bala. Hmm, tinaga pala. Uh, tinaga niya yung <laughs> kanyang, kanyang balat, yung kanyang braso. Pero hindi. Pinakita pa ako sa mga sample, sa mga taong nagritual. Nung niritualan na yung kanilang katawan, hindi talaga natabla ng itak nung tinaga na nila. So, ngayon mga kapatid, nag-react talaga siya sa prayer of the church. Nawala sa kanyang sarili, uh, nawala yung kanyang lakas, na namuypoy. Grabe yung kanyang uh, na-experience, mga kapatid. At siya po ay sabi niya, may temptation pa rin, Father, na babalik, na gagamitin namin ang kapangyarihan ko. Gagamitin ko yung kapangyarihan ko dahil marami ako natutulungan, Father. Pero ang ano nito, ang consequence pala ay yung mga anak ko, yung mga apo ko ay magsasuffer. Dahil ang nagbigay naman nito ay hindi, no? Oh, matalas pala ang hait, matalas. <laughs> Salamat, kapatid na Anthony. So, matalas na uh, itak. At sabi niya na kahit uh, uh, may kapalit pala ito. No, yung kapalit ay mga mga misfortune, mga sakit na walang finding sa doktor. At sabi niya, magagalit ako, Father, walang preno yung galit ko. Oh, grabe, sobra. Pero ngayon, Father, ang gaan ng aking uh, pakiramdam, Uh, gumagaan talaga yung buong katawan ko. No? So, hindi siya nagsisisi na isinorender niya sa office natin. So, pakiusap sa mga albularyo nakikinig sa atin, uh, sana mamulat at dagdagan niyo yung kaalaman ninyo para heartily you will renounce everything. And let us promote the sacrament of Christ, let us promote Jesus, let us promote the Church of Christ para naprotektahan yung buong pamilya natin.
In the name of Jesus of Nazareth, pahawa Satanas. Ito, ba? Wala na day, wala na day, wala na day.
You are not sorry. I am not sorry.
Gamay na na mga yun, pa
No, no, no.
Wala na open ti.
Uy. Sa
Lord.
Eh.
Ang tanga na yung mga medals mo ba?
Uy.
Tangtang day, tangtang day. Tangtang day. Hindi mo dyan, bakit ako hawid.
Ito tanga.
Hindi mo dyan. I-video day, i-video day.
Ikaw tangtang, oy.
Why you're not?
Di, di, patantang.
Ay, ikaw tangtang.
Di, ipatantang. Tangtang.
Who are you?
I-video day, i-video day.
Who are you?
Ato, tikliyo kayo, mapapangayog na maba.
Who are you?
So, dadari, oy.
Who are
It's not
Ano to mo?
Ate Q P.
Q P.
Igagaw ni Papa.
Uh, uh, uh. Sige, gibuhat niya na. Go, go,
Yaya, mahulog ka.
Hello.
Go.
Pangawit, kay mahulog ka.
Ano buhat naman ako, go.
Dili naman na ikaw.
Why?
You may now sleep. Yeah.
Binis, mahulog.
Te.
Kasi ano na to, taman?
Mm, nagahagok.
Nanok. <laughs> Higdaan lagi dyan suka bitaw yung lates baba. <laughs> Higdaan.
Asa yung cellphone?
Na, na, dito na.
Amisa daw.
Nabidyohan na nako.
Amisa daw. Buwang.
Gahigda gasukan latay dire.
Dati ah. Ay, dati doon na ka.
Higdaan.
So, kita ninyo ang kanyang manifestation, grabe yung galit. So, kita natin, kung hindi natin mapigilan yung galit natin, isa yan sa mga palatandaan na grabe yung occult involvement sa mga ninuno natin. Dapat mag-break yan eh. Dapat tayo ma-deliverance, dapat din tayo lalapit sa mga sakramento, uh, dapat madagdagan yung kaalaman natin. At siya po ay sobra ng saya ngayon. Sobra yung kanyang galak, ang buong pamilya niya ay dadalhin sa sunod na mga araw para ma-renounce nila lahat. Kasama yung buong pamilya niya, yung asawa niya. At sunod na mga araw, eh, mag-interview din, magbigay siya ng salaysay patungkol sa kanyang karanasan po. So, Fight Team Maria, Tatak sa F D with a humble heart. God bless po.